Dito po ito sa C6 sa TLC Park, Taguig. At yung nakikita ninyo, ayan po ay Laguna de Bay, na kung saan ay walang disturbo dito mag-walking. Ito. Kaya samahan niyo ako mga kabox. Bloated na eh. 10 rounds tayo dito. Isang round total of 700 steps. So, pag naka-10 round ako, 7,000 yon. Ang oras ay alas 5:25. Subukan kong makatapos ng alas 6 for 35 minutes by walk. Let's go mga kabox. Nandun ako kanina mga kabox. Diyan ako yung nag-start kanina. Tapos yung pangalawa doon. At ito yung aking surroundings dito na kung saan ay ito yung Laguna de Bay. Kanina nandun ako. At ito naman yung C6.
Niyayaya ko po kayong gawin nating bisyo ang pagwo-walking or jogging mga kabox, at napaka-importante po ito sa ating kalusugan. Dito lang po ito sa C6 Taguig City. Gawin po natin siyang bisyo. Hanggang dito na lang mga kabox. And thank you for watching and God bless us all.